Ming Ming. Unsay ngalan na ning itom? Leo. Leo kining puti nga gamay. Dwight. Dwight. Si Dwight. Malimot man ko sa akong mga iring oy tungod sa kadaghan. Malimot ko. Unsay mga ngalan si Samsam ra gyud kay mao man guni una. Samsam. Daghan kay kag mga sakop, Sam. Asa man ka paingon, Sam? Asa man ikaw paingon, Sam? Kuning memorization sila magagangalan-ngalan aning akong iring din. Di mo ko kabalo, lami siya mata o ang si Leo Leo. Mata, mata. Ang mata, tanaw ang mata. Mata. Ang mata. Mata nimo. Samsam, Samsam. Samsam. Kini ang mata, may lami kaya ning mata ni. Hangad, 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 hangad. Hangad dayon kay ang mata nato itong tanawon. Hmm. Samsam. Samsam. Ah, naman to si Dwight. Nawa man. Dwight, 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 Dwight. Dwight.